Dito mga friend, uh, magandang araw. Uh, may panibago muna tayong gagawin. Uh, hindi ko muna gagawin yung isang motor. Ito muna kasi kahapon pa ito nakapila si sir. Ito, Smash one one five, uh, mag full wave tayo. Reklamo kasi ni sir dito, palaging nalulubat yung kanyang battery dahil naka-lead na yung kanyang ilaw. Tapos naka P I A horn naman siya. Alam naman natin na ang Suzuki eh, mahina yung kanyang charging. Kaya mas mainam na i-full wave natin para lalakas yung kanyang charging at hindi na siya palaging papalit ng battery. Loaded yung motor ni sir. May M D L, naka-L E D yung kanyang headlight, saka naka-P I A horn pa daw to. Hindi ko pa nabuksan. Uh, titingnan muna natin saan nakalagay yung kanyang P I A.
Puma Racing.
Sa Suzuki Smash pala mga friend, uh, nakalagay dito yung kanyang sa harapan yung kanyang regulator.
Puma Racing.
Mapapansin natin na Apido na yung gamit niyang regulator. Pero ang supply ng Apido kukulangin pa rin kasi loaded yung kanyang motor, kaya kailangan natin full wave. Full wave pala nito, kailangan natin tanggalin yung kanyang stator coil kasi may gagawin tayo kunti sa kanyang wiring dito. Tapos pabalik natin uli. Uh, ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin to.
Ako, hindi kita daw na dati ko.
Uh, tanggalan natin yung kanyang crank case. Ito na yung kanyang, ano mga friend, ito yung kanyang stator coil. Uh, dito makikita natin na may apat na wire. Itong dalawang wire na may blue at saka lining na white at green na may lining na white, huwag niyong galawin yon dahil ito yung sa pulser. Ang gagalawin natin ito lang, yung yellow at saka white na may lining na red. Ito lang gagalawin natin. Dito mga friend, tinanggal ko talaga yung stator para uh, malinawan kayo at makita talaga ninyo kung anong gagawin natin kapag nag full wave. Dito sinabi ko kanina, ito tatanggalin natin itong dalawa. Tapos ito, ito tanggalin natin to. Tapos dahil ito yung ano, panimula ng ating rewind, ito yung kanyang ground. Kita nyo walang wire na naka, nakahina sa kanya. Gagawin natin dito, itong wire na ito, uh, tapos dudugtungan natin ito, tapos ilalagay natin dito para magiging full wave siya. So continue na yung kanyang rewind, hindi na naputol. Di gaya nito na, na pinutol sa gitna para kumuha ng sa light coil niya. Dahil ito yung sa light coil niya eh. Ito yung charging, ito yung light coil. Gagawin natin ito, puputulin natin ito, ililipat natin dito. Ganyan lang kadali mga friend.
Tanggal lang. Tapos itong dalawang wire. Gagawin natin dito sa dalawang wire, ihihinang natin to. Tapos, balot natin ng tape, tapos iiwan natin. Ito na yung gawa natin mga pre, no? Tapos na. Ito na, ito yung dalawa na ihinang na natin at ihinang na natin. Saka yung kanyang ground, uh, nadugtungan na rin natin siya. Kailangan lang dito, uh, matibay yung pagkahinang. Kahit naka-expose yan, wala namang problema. Hindi naman yan magkakaroon ng grounding. Uh, ang importante lang, matibay yung pagkahinang. Yung mga pre, na dito sa kulay yellow at sa kulay puti na wire, nagdugtong tayo ng dalawa, uh, dalawang wire. Dahil itong wire na ito, papagapang natin ito patungo sa ating regulator. Tapos balutin natin to. Matatandaan natin mga pre na yung dalawang wire, uh, nagdugtong tayo ng wire, itong yellow at saka white na may stripe na rin, dinugtungan natin mula sa kanyang stator patungo dito. Pagapangin natin ito, ito pinagapang na natin. Saka tinanggal na rin natin yung kanyang regulator dito. At ito yung brand ng regulator na gagamitin natin pang full wave, Lihua na brand, original na Lihua. Ito yung gagamitin natin na regulator, Lihua, five pin. Uh, recap ko lang kung ano ang function ng limang wire na ito sa mga hindi pa nakakaalam. Ito ang puti at saka yellow, ito yung idudugtong natin dito mula sa ating stator na ginawa natin yung hininang natin kanina na hininangan natin kanina. Itong green, ito yung kanyang ground. Ang pula, ito yung patungo sa kanyang battery. Tsaka itong itim, ito yung kanyang ito, ito yung wire na dudugtungan din natin ng wire para mapasukan ito ng twelve volts na kuryente na para kapag walang battery yung ating motor, ah, hindi niya puputukin yung ating mga ilaw.
Sa pagdugtong ng yellow at saka white wire, ah, walang problema kahit, kahit magkabaliktaran to dahil wala naman tong polarity. Kahit saan, saan banda dito may kabit natin, ah, walang problema. Sa wire ng ating regulator, ah, ang gagamitin lang natin dito, ito yung dalawa. Itong pula at saka itong black na may lining na white. Ang black na may lining na white, ito yung ground ng ating Suzuki. Dito, doon natin yung idudugtong sa green. Saka yung pula, yung pula ng regulator natin, saka yung pula ng ating harness wire, ah, din doon din sila idudugtong. Kung natatandaan pa natin mga friend, yung itim, ah, kailangan mapasukan ito ng twelve volts na kuryente. Ah, ang accessory wire para ng Suzuki is kulay green. Ang pinakamalapit na, ah, kulay orange. Pinakamalapit na accessory wire na nandito is yung sa kanyang galing mismo sa susian. Na sa susian may dalawang wire ito, may kulay pula, saka may kulay orange. Kulay orange, ito yung kanyang accessory wire. Kaya dito tayo magtatap ng, dito natin itatap yung dinugtong natin na wire na itim.
Orang yapon.
Ito na yung gawa natin mga friend. Recap ko lang yung dalawang wire na yellow. Uh, ito yung wire mula sa ating stator coil. Uh, kahit magkabaliktaran, walang problema, wala naman siyang polarity. Itong itim na wire, ito yung patungo sa ating accessory wire sa kulay orange. Uh, itong green, ito yung ground. Dito yon sa black na may lining na white. Tsaka ito yung pula patungo sa ating battery. Uh, ito na yung kanyang charging mga friend. Oh, fourteen point seven. Malakas na. Okay na to. Ah, ito na siya mga friend. Naibalik na natin yung kanyang mga bearings. Yan. Cover.
Apil mo kauban kapita.
Yan, uh, stock ng kanyang battery is twelve point six. Start natin. Eh, kunting rev, uh, umaangat na agad. Okay. Yun lang mga friend, kapag naka, nag full wave kayo ng ganito, maaari niyo sundan yung ating video tutorial. Uh, maraming salamat.